Anong ganap sa mundo ng showbiz? Ipinagdiinan ni presidential aspirant Senator Manny Pacquiao na kontra man siya sa same-sex marriage, mahal naman niya ang miyembro ng LGBTQ community. Sa isang panayam, sinabi ni Manny na hindi siya pabor sa same-sex marriage dahil isa siyang Christian.
Siguro naman po maintindihan nila yung posisyon ko, pero love ko po silang lahat. Hindi ko po sila kinokondena. Yung faith ko sa Panginoon ay nandoon, nandyan. At kung ano man yung paniniwala ko, yun po yung paniniwala ko. Pero hindi ibig sabihin na ayaw ko ng mga LGBT. In fact, gusto ko silang kasama dahil masisipag po yung mga yan at karamihan ay matatalino.
Matatandaan na nitong taon ay nabuhay ang isyu kay Manny na sinabing ang same-sex marriage ay mas masahol pa sa hayop noong 2016.
Common sense lang. Makakita ka ba ng any animals na lalaki sa lalaki o babae sa babae? Mas mabuti pa yung hayop. <laughs> Marunong kumikilala kung lalaki o lalaki, babae, babae. Ah, di ba? Ngayon, kung lalaki sa lalaki o babae sa babae, mas masahol pa sa hayop ang tao.
Anong masasabi mo sa balitang ito?